Breaking news. Ngayon ay January two, twenty twenty-five. Ating ihahatid sa inyo ang isa sa mga kaganapan dito sa Middle East. Maraming pagkakataon na ang Estados Unidos at Turkey ay nagdidiskusyon sa kung ano ang kanilang gagawin sa Syria. Marami na ring mga kumalat na balita at ating narinig na ang gobyerno ng Israel ay nagsagawa ng mga malalaking pag-atake sa Syria matapos na mapatalsik ang kanilang diktador na presidente na si Bashar al-Assad. At ngayon, meron na namang bagong umatake sa Syria. At ito ay ang France. Ano ang pakay ng pag-ataking ito? Ito kaya ay makakabuti para sa Syria o lalo itong malulugmok sa kahirapan? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Tama ang inyong narinig mga kaibigan. Umatake ang Pransya sa Syria. Mismong defense minister nito ang nagsabi na si Sebastien Lecornu. Ito ang pinakaunang panghihimasok ng Pransya sa lupain ng Syria. At hindi basta-basta ang pagpasok na ito sapagkat lumipad ang kanilang mga fighter jets at nagsagawa ng mga malalaking airstrike. At ano naman ang pakay ng kanilang pag-atake? Nito lamang linggo mga kaibigan, nagsalita ang defense minister ng Pransya na si Sebastien Lecornu. Ayon sa kanila, wala raw silang ibang pakay sa kanilang target, kundi nais nilang pulbusin ang ISIS o yung Islamic State in Syria. Ipinaliwanag din ni Sebastien Lecornu na ang kanilang ginawang airstrike sa Syria ay hindi nila ginawa na sila lamang, kundi meron din palang mga army ng Amerika. At katunayan, ginamit din nila sa pag-atake sa ISIS ng Syria ang U S-made Reaper drones. Mga advance ang mga uri ng mga fighter jets at drones na ginamit ng puwersa ng Pransya at ng United States of America. Ayon kay Sebastien Lecornu, hinulog nila ang pitong bomba at tinarget nila ang dalawang military targets at ito ay pag-aari ng Daesh. Ito ay matatagpuan sa central ng Syria. Ayon sa ulat ng V O A or Voice of America, ipinahayag ni Sebastien Lecornu ang kanilang pakay. Nais raw nila na mapulbos ang ISIS dahil gusto nila na ang Syria ay magkaisa. Kumbaga, nais ng Pransya na lahat ng mga armed forces na nasa Syria maparebelde man, nais nila itong pagkaisahin sa isang gobyerno lamang. Kumbaga, ang mga rebelde na ginamit ni Jolani upang pabagsakin ang pamunuan ni Bashar al-Assad at maging ang mga Kurdish people at itong Daesh, nais nila na sila ay magkaisa. Ngayon, marami ang mga nagtatanong na sa isinagawang airstrike ng Pransya, Makakatulong kaya ito sa bansang Syria? Ayon naman sa sagot ng Fransya, malaki ang maitutulong nito dahil ang Syria ay hindi makakabangon kung ang kanilang mga puwersa ay watak-watak. Dahil kapag hindi raw mapag-isa lahat ng mga puwersa ng Syria, kung sakaling merong mamuno na bagong pamahalaan sa Syria, ay pababagsakin naman ito ng ibang mga grupo. At kung sa gayon, kung hindi ito mapagkaisa, bawat grupo na nasa Syria, hahangarin nito ang pinakamataas na posisyon sa kanilang bansa. At wala na raw katapusan ang digmaan sa bansang ito dahil bawat grupo ay naghahangad ng posisyon. Kaya ayon sa Fransya, ang kanilang ginawang airstrike sa Syria, hindi ito fatal kundi ito ay isang friendly strike at ito ay malaki raw ang maitutulong sa bansang Syria. Dagdag pa ng Fransya, hindi raw ito ang unang pagkakataon na ang kanilang gobyerno ay na-involve sa pag-atake sa Syria sapagkat noong twenty fourteen hanggang twenty fifteen, naging bahagi na raw ang kanilang bansa para sa isang international coalition against Islamic State. At hindi lang iyan, maging ang mga sundalo ng Fransya ay nakipag-ugnayan sa United Arab Emirates at kapwa sila lumusob sa Syria sa mga panahong iyon. At ang pakay, ganun pa rin upang mapagkaisa ang mga pagkakawatak-watak. Ngayon, hindi na raw ito mahirap dahil ang pamunuan ni Jolani nais nito na makipagtulungan sa Western countries at Israel. Ipinagtanggol din ni Jolani ang mga ginagawang malalaking airstrike ng Israel sa kanilang bansa. Kung narinig mo ang mga nakaraang balita, ang Israel pinulbos nito ang mga military bases ng mga army ni Bashar al-Assad. Maging ang armed facilities ni Bashar, hindi ito nakaligtas. Maging ang mga chemical weapons nito. Nang tanungin si Jolani kung ano ang kanyang masasabi sa mga malalaking airstrike na isinagawa ng Israel sa kanilang bansa, simple lang ang sagot ni Jolani. Ayon sa kanya, karapatan daw ng Israel ang kanilang ginagawa. Dagdag pa ni Jolani, ayaw din daw nila na makipaggera sa Israel. Pero para sa kaalaman ng karamihan, ayon kay Benjamin Netanyahu, ang kanilang ginawang mga pang-atake sa Syria, hindi raw para pahirapan ang mga sibilyan sa naturang bansa, kundi sinisira lang daw nito ang mga armas na iniwan ni Bashar al-Assad dahil ayaw nila na mapunta ito sa ibang mga kamay at gamitin upang atakihin ang Israel at iba pang mga katabing bansa ng Syria. Siguro ikaw na nakikinig ngayon ay mapapatanong, bakit hindi gumawa ng aksyon ang Syria gayong napakalaki ng mga ginagawang pang-atake ng Israel sa kanilang bansa, samantalang magkatabi lamang ang kanilang bansa? Kasi nga, ayaw ni Jolani na magkaroon ng hidwaan ito sa Israel. At ang good news mga kaibigan, ibinalita ng The New York Times na si Jolani Nagkaroon ng meeting sa lahat ng mga leaders ng mga rebelde na nasa kanilang bansa. At ang meeting na ito ay sumentro sa isang pakay. At ang pakay na ito, nais nila lahat ng kanilang puwersa ay magkaisa at magkaroon ng isang bansa. Ayon sa mga analyst, maituturing na isang magandang pagkakataon para sa Syria ang pakikipagtulungan ni Jolani sa Western countries. At bilang patunay, ang mga top diplomat ng United States of America at si Jolani nagtagpo mismo sa capital city ng Syria sa Damascus. At ang pinag-usapan ay political transition ng Syria. Ayon sa Fransya, isa ring magandang pagkakataon para hindi na mauwi sa bangungot ang mga sibilyan sa Syria dahil sa mga pagkakawatak-watak na mga puwersa nito. Malaking bahagi kasi ng Eastern Syria at Western Iraq ang dinodomina ng Islamic State militants. Ito ay nagmula pa noong twenty fourteen at nito lang nagdaang buwan, Disyembre twenty twenty-four, ito ay isang napakagandang pagkakataon para wakasan na ang pagkukontrol ng Islamic State militants sa Syria at Iraq. Aminado naman ang Fransya na kahit malaki ang damage na kanilang naisagawang pag-atake sa mga militanteng grupong ito, meron pa ring mga militante sa Syria na hanggang ngayon ay namamayagpag pa. Pero sinisiguro ng Fransya na ito ay hindi na magiging katulad pa ng dati. Marami ang mga nag-aabang ngayon sa kung ano ang susunod na mangyayari sa Syria. Isa tayo sa makikimarites sa mga susunod na pangyayari sa Syria. Kaya para maging updated ka sa mga susunod nating upload, kaya, kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang channel na ito. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.